So, gagawa tayo ngayon ng bagong extension kasi nasira na yung extension na nakalagay dito. Yan, sira na. Tapon ko na yan. Inalta ko na kasi hindi ko na napakita na pinutol ko. Kaya nga, shh, eh, maglalaba ako kaya lang, ito may nakita akong panibagong gagawin kaya ito muna gagawin ko para maisaksak ko yung radyo ko habang naglalaba ako, meron akong music. Diba? Tapos ito, gagawin natin to, ikakabit natin yan.
Hi, Gon!
Init. Yung box ko, umaangat. <laughs> Wala yung clip ko, nawawala yung clip ko. Naku. Nakikita yung agimat kong, yan yung agimat ko, yung bangs ko eh.
Wow.
Bakit hindi yung makita yung clip ko?
Meanwhile,
Ano to? Kumbaga, sayang yung mga gamit na pwede pang magamit, pwede pang mapakinabangan. Ah, kasama to sa dapat tayong mga nanay, uh, kahit hindi pala nanay, matuto tayong gumawa ng mga bagay na panlalaki.
Wow.
Kaya natin yan. Mahirap din kasi pag yung nasira, pag wala kang alam, tatapon mo na. Hindi kagaya ng kung marunong ka, kahit paano, makukumpuni mo yon, makakatulong ka pa sa, kumbaga nakasave ka pa, kahit pa paano, nakatulong na rin ako sa mister ko. Kasi hindi na kami bibili ng bagong, hindi na kami bibili ng bagong extension kasi nga nagawan ko ng paraan. Pinag-aralan ko siya. Yan, nailagay ko na yung isang side niya.
a few minutes later.
Side naman, kailangan hindi siya magdidikit. Kailangan hindi siya magdidikit kasi sasabog yan.
One hour later.
Subukan na natin ngayon.
Much, much, much later.
Tingnan natin kung gagana yung radyo ko sa ginawa kong extension. Yan. Play. I F M. Yan, gumagana siya. Papatugtugin ko. Yan, gumagana na siya. Naka, nak, nakatipid na naman tayo ng isang ano kaysa sa itatapon. Pinag-aralan ko siya kung paano buuin, kaya ayan.